Eto mga paps, no? Uh, legit, no? Uh, Lenovo L O Q one five I A X nine. Ito yan mga paps. Ang ganda niya mga paps. Ito. Ayan siya. Yung U S B port niya, tatlo mga paps, no? Tatlo ang U S B port niya. Tapos yung eto yan, yung kanyang camera nandyan mga paps. May U S B port sa gilid at yung kanyang sa audio nandyan din. Tapos dito na yung ano niya, no, yung lahat ng port niya nasa likod na mga paps. Parang yung design ng likod nito, yung parang nasa ano, no, Lenovo Legion yung likod niya. Ayan mga paps, gaming laptop. Maganda. Maganda siya mga paps. Legit. Ayan, oh. Maganda. Ito yan. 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 Alright.